Matapang na labuyo to mga kahunter. Oh, tingnan nyo kung anong nahuli ko mga kahunter. Ha? Tingnan nyo anong nahuli ko. Yo, mga kahunter, nakahuli tayo ng labuyo na walang pangati mga kahunter, oh. Oh, huli sa CI mga kahunter. Huli sa patakir. Ah, kanina umaga, mga alas 6 ng umaga, kinati ko to kasi tumilaok siya dito lugar. Doon ako banda. Kaso panay lang ang sagot niya. Hindi siya sumasalpok, hindi siya lumalapit. Kaya umuwi ako at saka dinalhan ko siya nung anak ng sirama at labuyo. Ganun pa rin, panay pa rin ang tilaok niya. Hindi pa rin siya lumalapit. Kaya iniwan ko ang patakir ko doon. Doon banda, iniwan ko. Kaso di siya nakuha. So, yung patakir ko, nilipat ko sa puno ng duldul. Nilipat ko ngayon-ngayon lang. Wala pang 10 minutes. Wala pang 10 minutes. Paglagay ko ng patakir ko, doon, di pa ko nakatapos na maglagay ng patakir ko, ay tumilaok na siya dyan sa punong yan. Yan, dyan sa punong yan. Tumilaok na siya. Kaya dali-dali akong nagtago yan sa taas at saka nagpakakak ako. Tapos pagpakakak ko ng cellphone, eh, sumagot siya at lumapit. Kaso pag lapit niya, doon siya lumapit sa akin. Pagkakita niya sa akin, tumakbo pababa. <laughs> Ay doon, sapul sa ating patakir, oh. Oh.